Ayan guys, dahil sa tayo ay tapos ng kumain, ngayon ay maghuhugas naman tayo ng pinggan. O, ayan. Ayan guys, kuhanan muna natin siya ng mga kanin. O, ayan. Pasensya nyo na yung aming bahay kubo kasi luma guys. O, kasi nga luma, ayan, may mga butas-butas na, <laughs> charot lang. So ayan guys, sabunan na natin yung mga baso yung unahin natin. Susunod yung kutsara. Yun naman talaga siguro ang dapat na paghugas, 'di ba guys? Oh, charot. So, dito lang din ako naghuhugas ng pinggan guys sa loob ng bahay. Tsaka dito lang din kami naliligo guys. Kasi yung tubig is nasa loob ng bahay guys. So, ayan. Mula kasi nang naoperahan ako, naglagay kami ng tubig sa loob ng bahay kasi bawal akong magbuhat ng mabibigat. So, ayan. Ayan. Oh, pati yung mga kawali, kaldero, hinuhugasan ko na din. So, ayan. Ang ginagawa ko kasi guys, pagkatapos ko mahugasan ng pinggan, hindi ko muna nilalagay sa lagayan. Diyan muna yan sa planggana kasi nag-iinit muna ako ng tubig na ilalagay dyan. Ganyan yung ginagawa ko guys. Ini-sterilize ko yung mga baso, lahat-lahat na. Kaya di ko muna yan nilalagay. So ayan, babanlawan na natin yung mga pinggan at saka ilagay na natin sa planggana. Ayan, o, tapos na. Bye-bye!